Luka Doncic hinamon ng digmaan ang Minnesota Timberwolves sa laban nila bukas at Nick Claxton wala nang kawala sa Lakers sa off-season. Pero bago yan, matindi ang naging pahayag ni Luka Doncic sa kanyang post-game interview matapos ang Game 2. Ayon kay Luka, “Going to Minnesota is going to be a war nga daw”. Malinaw na handa siya sa matinding bakbakan sa Game 3 na gaganapin sa Target Center, ang home court ng Minnesota Timberwolves. Kung babalikan natin, may magandang alaala si Luka sa Target Center. Noong nakaraang taon sa Western Conference Finals, kalaban ng kanyang team na Dallas Mavericks ang Timberwolves. Naging dominante si Luka doon, kung saan nanalo sila ng 4-1 sa serye at tatlong panalo ay nakuha nila mismo sa bahay ng T-Wolves. Kaya masasabi nating perfect ang record ni Luka sa Target Center sa playoffs. Ngayon sa ilalim ng Lakers, babalik siya sa court na iyon. Natabla ang serye sa 1-1, kaya napakahalaga ng Game 3 na ito. Siguradong gusto siyang bawian ng Minnesota, lalo na si Anthony Edwards na hindi malilimutan ang sakit ng pagkatalo noong nakaraang taon. Kaya asahan natin na all out ang magiging laro ng T-Wolves sa Game 3 at Game 4. Maganda ang ipinapakita ni Luka ngayong playoffs, averaging 34 points, 10 rebounds at 5 assists. Kasama si Lebron James na nagpapakita rin ng solidong depensa at nananatiling threat ang Lakers. Pero kailangan nilang humingi ng suporta mula sa kanilang bench dahil sa first two games, 26 points lang ang nagmula sa bench players habang 62 naman ang nakuha ng Timberwolves bench. Kung hindi magpapakita ng mas malalim na rotation ng Lakers, mahihirapan silang tapatan ang depth ng Minnesota. Kaya malaking tanong ngayon ay kung magpapatuloy ba ang pagiging Target Center King ni Luka or makakabawi na si Edwards at ang Timberwolves. Yan ang aabangan natin bukas sa Game 3. Samantala, walang kawala naman si Nick Claxton sa off-season sa trade proposal na ito. Sa panibagong inilabas na trade proposal na ito, posibleng magkaroon ng bagong big man ang Los Angeles Lakers. Matatanggap ng Lakers si Nick Claxton mula sa Brooklyn Nets, kapalit nina Dalton Knecht, Rui Hachimura at isang 2025 second round pick. Sa unang tingin, tila malaking risk ito, ngunit sa kabilang banda, malaki rin ang potensyal na benepisyo para sa Lakers. Naudlot man ang naunang plano ng Lakers na magdagdag ng isa pang big man matapos nilang subukan kunin si Mark Williams kapalit ni Knecht nakaraang trade deadline, mukhang may bagong pag-asa na sa deal na ito dahil bata pa nga itong si Claxton at may taas at husay sa depensa. Kilala siya bilang isang elite rim protector sa liga ngayon at nangunguna rin sa blocks per game. Hindi rin matatawaran ang kanyang hustle at pagiging consistent sa ilalim ng ring. Bukod sa kanyang defensive presence, unti-unti na ring nade-develop ang offensive game ni Claxton. Tumataas ang kanyang field goal percentage, mas mahusay na rin siyang pumosisyon sa pick and roll plays at maasahan sa mga screen na nagbibigay ng espasyo sa mga scorers. Maganda rin ang ipinapakita niyang improvement sa defensive rebounding rate na malaking bagay para sa isang team na tulad ng Lakers na nangangailangan ng solidong interior defender. Bagamat maayos pa naman ang performance nina Rui Hachimura at Knecht sa Lakers sa ngayon, sa huli magiging basehan pa rin ng tagumpay ng trade na ito ang magiging kontribusyon ni Claxton sa team. Kung mapapakinabangan siya ng husto, posibleng ito ang maging susi para mas mapatibay ang depensa ng Lakers at makaporma ng mas competitive na lineup para sa darating na season. Ang tanong na lang ngayon, handa ba ang Lakers na i-let go ang dalawang promising players para sa isang elite na defender?